Ang papalit naman kay former Secretary of Public Works and Highways Singson sa Independent Commission for Infrastructure, dapat walang pinipili at pinapaboran ayon yan kay Senator Erwin Tulfo. Ang pagbibitiw ni Singson sa nasabing komisyon, hindi na sorpresa ayon yan kay Senate President Sotto. Mga balitang yan ay tinutukan ni Bombo J C Galvez.
Dapat na magtalaga agad ang Palasyo Malacanang ng kapalit ni dating Public Works and Highways Secretary Babes Singson matapos siyang magbitiw sa Independent Commission for Infrastructure bilang commissioner. Itong panawagan ni Senator Erwin Tulfo matapos na i-anunsyo ni Independent Commission for Infrastructure Chairman Andres Reyes Junior ang formal na pagbibitiw ni Singson dahil umano sa edad at stress sa trabaho sa komisyon. Ayon kay Tulfo, dapat kumuha ng kapalit ni Singson ng isang mag-iimbestiga na walang pinipili o walang pinapaboran.
Sana ang kuwan, kung nag-resign si Babes Singson, kumuha din siya ng isang capable pa siguro din na investigador, uh, napapalit sa kanya na mas na credible din, hindi yung basta-basta lang. Yung talagang, ika nga, na mag-iimbestiga na walang pipiliin, walang papaboran.
Hindi naman ay kinagulat pa ni Senate President Tito Sotto ang pagre-resign ni Singson. Nauunawaan daw ng senador ang stress at problema na kinaharap nila sa komisyon, gayong limitado lamang ang kanilang kapangyarihan. Kaya naman, mas mainam anyang ipasa na lamang daw ang Independent People's Commission Bill para mas may ngipin sa paglaban kontra korupsyon.
I'm not surprised because grabe ang stress at grabe ang problema doon because ang, hanggang saan lang sila pwede? Hanggang pwede lang sila mag-imbita eh. Doon lang sila nakakapag-imbestiga unlike the Ombudsman or the N B I or the Department of Justice, they can go out and investigate. So talagang mahirap yung trabaho nila.
Hindi ba nakakapagtaka, S P yun?
Kaya that's why we're, be, we're giving more powers and more teeth to the I P C, which will not be confined to infrastructure.
Sorry, sir, to clarify.
It will also uh, be able to investigate other uh, anomalies in any other uh, departments of government.
Hindi ba nakakapagtaka, S P, after Magalong, si Singson naman?
Okay. Ano? Ah, hindi nga. Hindi ako nagtataka.
Hmm.
Sa stress doon? Ako.
Feeling mo may mga mag-resign pa?
May, sa, tapos, uh, le, uh, konti ang power nila.
Oo.
Ay, hindi nakakapagtaka yun. I, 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 I can't blame them.
Sabi ni Sen Win, sabi ni Sen Win kung may papalit daw, dapat dekalibre din katulad ni Singson. What do you think?
Hindi, pinakamaganda yung I P C na lang. Total, nag-iimbestiga na ang Ombudsman saka N B I. Ipasa na natin yung Independent People's Commission.
No. Samantala, nagkomento rin si Tulfo matapos sabihin ni Senior Deputy Minority Leader Representative Egay Erice na patay ng Independent Commission for Infrastructure kasunod ng pagbibitiw ni Singson sa pwesto. Bagay naman na pinabulaanan ng dating kalihim.
Hindi naman siguro. I mean, uh, kailangan lang ng isa pa kasi kung kaya sila doon, dalawa na <laughs> yata sila. Kaya the, the Malacanang should appoint somebody uh, immediately para maging credible.
Dahil may ilang resource persons na umihiling sa Independent Commission for Infrastructure ng executive session sa halip na i-livestream ito at makita ng publiko, iginiit ni Tulfo na mas mainam na isa publikong pagdinig para makita ng tao na may transparency.
Yung live streaming siguro, kasi kanina nanonood ako at saka past few days, pwede ka palang tumanggi.
Iyon.
I don't know kung saan na nakuha yun, pero from the very start, ang pagkaalam ko, when they said live stream to pwede, pero wala executive session. Or kung may executive session kaya sa atin, sandali lang, di ba? Then you have to go out again kasi may mga important matters. Yung mga tao hindi happy.
Mhm.
They're like, parang nakukulangan sila. Pero kung ako tatanungin mo, suggestion ko, sana mag-executive session na lang para uh, makita ng tao na may transparency, baka mamaya may tinatago na naman, alam mo na. Lalo ngayon, meron.
Sana public hearing, sir, hindi executive session.
Parang gano'n, mas maganda siguro, di ba? Para magkaroon ng credibility, et cetera. Otherwise, kung ano-ano isipin ng mga tao, baka nag-usap na ito. Pag, uh, while closed doors, di ba?
Para sa Bombo Network News, ako si Bombo J C Galvez, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.